Ayan ang bota. Last week, andito kami. Nandiyan na yan. Ngayon, andito pa rin. Sino kaya may-ari niya? Nakalimutan. Shout out sa bota. Nakalimutan ng may-ari.
At paano kasi tuwing pupunta kami dito sa chapel, yung bota na yan, nandyan lang siya, walang kumuha. At nakalimutan yata nung may-ari. Hindi na binalikan. As in, wala talagang nakialam, wala talagang may gustong kumuha ng bota na yan. At dahil tapos na kaming mag-light ng candle sa loob ng chapel, at uwian na, uuwi na kami. At ang bota na yan, dyan lang siya. Hindi na naalaala ng may-ari. At patuloy sa paglalakad, enjoy the weather, ang ganda ng panahon today. Ganito kami kapag weekend, pupunta dito at magsindi ng kandila. To make a wish para sa ating kalusugan, para sa katahimikan, at marami pang blessings na darating.
No, yeah, the bird is there.
At may nakita kaming ibon na para siyang mayroong inaantay. Kaya tuloy, napaisip ako kung bakit kaya nandyan lang siya talaga, hindi umaalis.
Yeah.
Kaya sabi ko, parang spirito yata yan. Ewan, tara na nga, uuwi na tayo.
Yeah, the spirits overall.
Kaya, bye-bye na mga lalabs. Thank you for watching.
He was not scared of you, eh?